Uy, Darlie, ang tawag sa bulaklak na yan. Ganda, oh.
Bulaklak ng banaba.
Ah, ayan pala ang banaba.
Banaba yan.
Ang ganda naman.
May gamot yan sa banaba. Ano nga yun?
Oh, sa U T I.
Ay, oo nga.
Oh, ito gamot niyang banabang yan.
Ito.
Yan po ay, yan po ay banaba.
Bato yan.
Ay, ang ganda po ng bulaklak ng banaba, oh. Yan po ay gamot sa may mga bato-bato. Tsaka sa U T I.
Sa iyo.
Sa U T I po, yung di na po makaihi. Yan po ay inumin niyo yung dahon po niyan. O, ayan. Ang ganda pala ng ano niyan, ano, flower, bulaklak.
Yan naman po yung papaya ay.
Ha?
Yan naman po, tutukan yung inyong papaya. Yan naman po yung pag nahinog.
Ayan ho, pag nahinog, ay gamot naman ho yan sa hindi na makatae. Yan yung papaya, oh.
Hindi naman po mapigilan ang pagbubulot.
Yung papaya ho, pwede pang pantinula.
Yan. Pwede rin ho siyang pantinula.
Yan na si Kapitan, oh.
Ah, si Kap. Malis na. Malis na si Kap.
Ay, ano ah, dadaan pa sa kanya sa arit, kaya apya rin na naman matay.
Ah.
Taga Bicol daw yun.
Oh, yung asawa ko po, ito po yung driver namin, oh. Kami po ay nakiramay dito sa kapitbahay naming namatay. Ayan po.
Ubusin mo na yan. Kaya ano, ay wala kang tubig.
Ayun si Kagawa Donna.
May tae dyan, ha. Kaya kayo makaapak ng tae, huwag kayo sa damo.
Yeah.
Oh. Mag-post naman kayo, ah. Ang taas ano, ang taas pala nun.
Oo. Kumakaibabaw. Ano nga.